Tara po mga ka-L R T, pasyalan po natin ang Laguna Lake, dulot ng Bagyong Kristine. Tara po!
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
Mga ka-L R T, i-update po natin kayo sa Bagyong Kristine. Puntahan po natin yung ano, Lawa ng Laguna sa Barangay San Isidro. Tara, let's go. Punta natin. Napakalakas ng ulan ngayon. Na nung mawala yung hangin, ito na nga yung kapalit, yung sobrang pag-ulan. So, ingat po sa atin lahat mga ka-L R T. Oh, alas tres po na ako, pero tingnan nyo, oh, kapal ng ano, kaulapan, kaulanan. So, ingat po sa mga lugar na madaling bahain. So, dahan-dahan lang po yung takbo natin kasi hindi ko makita yung humps. Ito po yung epekto ng Bagyong Kristine sa atin. So mga ka-L R T, ito po yung lagay ngayon dito sa tabing dagat, dito po sa bayan ng Tanay Rizal. Ito po ang ating Laguna Lake. So napakalakas ng ano ng hampas ng hangin. Kaya yung alon sa lawa, ayan oh, parang nasa karagatan talaga. So yung ibang pispan medyo sira na. Sana naman yung iba hindi maano, hindi masira yung iba. Kasi malaking puhunan talaga yan sa mga pispan-pispan. Oh, napakalakas po. Oh. Hey. So hindi na po tayo makakalusot doon kasi baha na doon eh. Doon sana tayo sa parola, yung talagang unang parola. Ang bayan ng Tanay po. Eh wala na. Medyo na ano yung cellphone natin, naaanggi. Kung lagay ngayon dito. Oh, lakas. So hindi nakita yung isla ng Binangonan. Kaya pa na ng mga ala kaulapan.
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.